Ang pusang itim sa itaas ng bahay. Tuwing hatinggabi, may isang kakaibang ingay na naririnig si Miko mula sa itaas ng kanilang lumang bahay, parang may bumubunggo sa bubong kasabay ng mahahabang kaluskos. Sa una, inisip niyang daga lang ito. Pero isang gabi, habang tulog ang lahat, may narinig siyang mahina ngunit nakakakilabot na ungol. Sa takot, dahan-dahan siyang lumabas ng kwarto at sumilip sa bintana. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita niya ang isang anino sa itaas ng bubong. Isang hubad na nilalang na balot sa maitim at tuyo nitong balat. Nakakuyom ang mga kamay na may matatalas na kuko. Ang ulo nito'y nakatabingi at tila wala itong mukha, tanging isang malalim na guwang ang nasa gitna. Biglang lumingon ang halimaw pababa na parang naramdaman ang panonood ni Miko. Dahan-dahan nitong ibinuka ang bibig, ngunit walang lumabas na tunog. Kinabukasan, tinanong ni Miko ang kanyang lola tungkol sa nakita niya. Natigilan ito at bumuntong hininga. Ang pusang itim. Isa itong gutom na espiritu. Kung naramdaman ka na niya, hindi ka na niya titigilan. Kinagabihan, muling narinig ni Miko ang kaluskos sa bubong. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito mula sa labas, kundi sa mismong ilalim ng kanya kama, at bigla nagsalita ang pusa ng, "Apo, ikaw na ang susunod na tagapagmana ng itim na bato."
Kung gusto nyo ng mga kwentong kababalaghan, please subscribe, follow, like and share. Salamat.